Mga hunters, ito welcome back po sa inyo lahat, sa mga datihan at sa mga baguhan natin ngayon, no? Bago matapos ang taon twenty twenty-four ay dapat magkaroon ka na po ng gantong layout. Ayan po, ano, yung inyong nakikita, naka-frame na po yung layout natin pero wala pa po yung mga coins. No, pansinin niyo, no, tapusin niyo yung video para makita ninyo yung mga detalye nito. No, makita niyo diyan, Republika ng uh, Pilipinas, Bangko Sentral ng Pilipinas, B S P five peso coin series nineteen ninety-five to twenty seventeen. No? Tapos, uh, siyempre, yung ginamit natin frame dito, itong model natin ay uh, barnisado, no? Ayan yung kanyang finish. May iba't ibang kulay yan. May black, may brown, may white. Yung iba, meron pang lining. No, depende sa inyo kung ano ang inyong o-orderin, no? Simulan natin sa nineteen ninety-five. Mga taon na kailangan nyo, nineteen ninety-six. Ito updated to nineteen ninety-seven. No, may variation kasama with mint mark at nineteen ninety-seven without mint mark. No? Kulay green yung lettering. At nineteen ninety-eight with mint mark at nineteen ninety-eight uh, without and with mint mark. Updated po yan. Hard to find po yun, no? Yan, tapos nineteen ninety-nine, two thousand, semi hard to find. two thousand one, two thousand two, two thousand three, two thousand four, mga common years yan, no? Uh, two thousand five, at pagdating dito sa two thousand six ay hard to find, no? two thousand six hard to find. Sunod yan ay two thousand nine na kasi inalis na po ng numista yung two thousand seven and two thousand eight. Yung ibang frame, merong ganun eh. Kaya ginagawa yung altered, no? So dapat updated. Hindi nyo na kailangan ng two thousand seven and two thousand eight, two thousand na, tapos two thousand ten, eleven, twelve, ayan, tapos thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, ayan, B S P series hanggang seventeen, no? At uh, kung mapapansin nyo, meron tayong Kalemae oh nine sa itaas, Coins Hunter. Kapag ikaw ay membro ko, bagay sa ito. Tapos N G C tayo, updated na rin yan, N G C twenty seventeen, eighteen, ayan, twenty nineteen, no, variation yan, twenty nineteen. Tapos yung twenty nineteen na reverse, uh, frosted reverse at twenty twenty na. Kompleto na, ayan yung variation sa uh, five piso round, no? Tapos sa nona, nonagonal, twenty-nine, uh, nineteen, twenty, and twenty twenty-one, no? Updated niya kasi meron ng twenty twenty-one at yung dalawang commemorative five peso. seventieth Leyte Gulf Landing. Dalawa lang yan eh, no? At yung bagong bayani. Ayan, kompleto mga hunters, updated. At ang kagandahan nito, meron dyan pangalan, ilalagay mo collector. Sulat mo dyan at pwede mong pirmahan na sulat kamay mo mismo. At yung date kung kailan mo ito nabuo, kung kailan mo nailagay lahat ng barya mo. Ayan ang kagandahan dito, updated na. Maganda yung background niya, no? Uh, Philippine flag. Maliwalas, maliwanag. Talagang pag dinisplay mo, kitang-kita.
Mga ka-hunters, no? Ayan, so may Kalemae oh nine na dyan. Kung membro kita, bagay na bagay sa ito. Coins Hunter. Ano pang hahanapin mo dito mga ka-hunters bago matapos ang taon? Umorder ka na. No? At yung mga naka-order na, pwede kayo umorder sa akin ng layout. At hindi lang yon, meron din tayo para sa ten piso. Same lang din, no? Yan yung para sa ten piso natin, updated na rin po yan, mga ka-hunters. May Kalemae oh nine din dyan at yung pangalan mo at yung date kung kailan mo ito mabubuo. At meron din tayo para sa piso. Kompleto na yan, updated na rin po yan, mga ka-hunters. Ilalagay mo na lang ang barya mo kung meron ka na dyan. So, kung order ka, sabihin mo lang sa akin kung layout lang ba or kasama yung frame. Mura kapag layout lang. May mga umorder na nakaraan, pwede kayong ulit umorder. No, hanggat umiikot yung mga barya natin, pwede kayong magbuo na magbuo. Kahit uh, ilang set, no. Mas maganda dito, yung ginamit kong uh, papel dito ay photo paper po. Ayan, no, Kodak Royal. Makapal po yan. Sobrang kapal nito. Kaya matibay. Hindi lang basta papel po yan. Photo paper. Ayan, mga hunters. one piso, five piso, at ten piso. At meron pang parating na twenty-five centimos. Alam niyo, marami na po umorder sa akin, no? Yung iba meet up, yung iba pinapashipping ko. Yung iba nag-aalangan eh, baka raw uh, scam. Hindi po, no? Ako pa nga nag-aalangan eh. Diba? Pero pag akong kausap nyo, siguradong makakarating po sa inyo. Ayan. So sa mga kailangan nito at may gusto nito, bago matapos ang taon, dapat meron na kayo nito. Mag-comment na kayo dyan, no? At uh, magre-reply ako agad sa inyo. Pakishare din ang ating video mga hunters. Maraming salamat. God bless. I'm out.